Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa wala pa rin nga daw pag-asa magkampiyon ang Cleveland Cavaliers ngayong season at ang balita patungkol naman sa pag-trade na ng Golden State Warriors kay BUDDY HIELD. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang wala pa rin nga daw pag-asang magkampiyon ng Cleveland Cavaliers ngayong season. Well, alam naman nga po natin sa ngayon mga kaballers na sobrang laki nga po ng inimprove ng Cavaliers ngayong taon bilang top contender ngayon sa Eastern Conference na hirap talunin basta-basta. Sa katunayan nga niyan mga kaballers, marami nga pong mga players ng Cavs ang naging mas aggressive ngayon, mapa-opensa man o depensa. Kaya talagang kahit anumang kupunan ay nahihirapan nga pong talunin sila mga kaballers, lalong-lalo na ang mga top contender din sa West. Ngunit sa kabila nga po ng lahat mga kaballers ay marami pa rin mga fans at mga experts ang hindi pa nabibilib sa pinapakita ng Cavaliers ngayon. Ito ay dahil na rin naman sa mga usap-usapan na hindi pa rin nga daw magkakampiyon ang Cavaliers ngayong season. Base sa naging prediction ng mga fans, masyadong hilaw pa nga po mga kaballers ang Cavaliers na masasabi nating bagamat man nga po kumpletos recados na ang kanilang lakas ngayon mapaopensa at depensa ay iba pa rin nga daw mga kaballers ang sitwasyon kapag nakapasok ka na sa playoffs. Well, proven and tested nga po yan mga kaballers ang ilang mga teams na nakakaranas na ng kampyonato dahil sa marami nga silang beses nalaglag sa playoffs. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa pag-trade na ng Warriors kay BUDDY HIELD. Well, isa nga po mga kaballers ngayon si BUDDY HIELD sa mga player na mayroong mahinang impact na naidadala ngayon sa Warriors. Matapos nga po mga kaballers ang kanyang naging magandang simula ay hindi na nga ito mga kaballers na uulit kahit sa mga laro nilang nagaganap. Kaya naman sa pinakabagong impormasyon nga pong lumabas galing mismo sa kanilang front office, kasalukuyang handa na nga po mga kaballers bitawan si BUDDY HIELD bago ang trade deadline na plano nang isama na ng Warriors sa kanilang gagawing trade package para sa kanilang mga manlalarong kukunin ngayong season. Kung susumadahin nga natin mga kaballers, bumaba nga po ang init ni BUDDY HIELD sa Warriors at ang kanyang kumpiyansa sa kanyang sarili na masasabi nga natin mga kaballers na talagang nakakaapekto sa pagtala niya ng puntos at pagbigay ng impact sa Warriors ng opensa. Makabubuti rin naman nga po para sa Warriors ang mga pagbitaw nila ng mga manlalaro upang mabago nga nila mga kaballers ang kanilang rotation at mas lumakas pa ang kanilang lineup.
So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this Basketball Hotshots. Thanks for watching.